Alright, good morning mga kasimanwa Live ya sa area kaman si uh, Ruman siya Mga kasimanwa kung kasi makita na kung ano Actual pag uh, Buol e, Dahil karang nga bakpo uh, Initially na kita Sa pilang ka mga residente ya, sa area Bagi nasa pang ating apat Pang apat yan daw Ya Sa area dahil karang nga bakpo Mga kasimanwa kung biyernes Kali rana ka na, Kumbaga sa area may kable nga gin takod mga bagas lubog dahil yata dahiwa kabakur nagabira mga kasimanwa again sa mga late viewers natin ano uh, ko nagligid pa nga abiernes mga kasimanwa nag-uot dahil karang pagkot so kung kita ninyo nalikin na makaragin na tinguhaan niya mabuhol sa lugar agot niya magamit man syempre para sa project mga kasimanwa o, posible rin niya sobrang humok ro ito sa ubos, uh, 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 so, ubos anang nangtangan nga, nga hindi makahalin está para Kabig bandang uh, rescue operation, mga kasimanwa, dahil talang ang pagbuo mo magkaroon ng ito. Uh, medyo ginatanggal ang manyan ni Eropan, pero ka-blink Mission failed for now, mga kasimanwa. Hindi mabira. Sige na bro Sige na Connection So direkta na lang na yung nag-report sa area With kasi manuang Jerome Lastimosa Para sa patas Ang may tagipusuan niya Pag panerbisyo po Biko Kasi manuang Malbert Dalida Number 1 O 7.7 Energy FM Kalibo, Kasi manu ko palang Kaya thank you